Unang dating ko pa lang dito sa property na to, ito agad yung bumungad sa akin. Napakagandang dahon na parang nagsasabing, welcome na welcome kayo dito. Ayan, so ngayon Paskong Pasko na, as in damang-dama na, i-welcome na po natin si December. Yan, so Paskong Pasko, as in, simula dito sa Lara Farm, ako po ang inyong Ahenteng Bisaya. So welcome back sa aking channel. Tara, pupuntahan na naman natin itong mga murang lupa dito sa may San Mateo, Norzagaray, Bulacan. Yan. So ngayon, ang ating pupuntahan naman na property, ito po'y commercial lot at saka residential lot. So, pwede din naman kayo mag-farm. Depende po sa inyo kasi kayo po yung masusunod sa property kung anong gusto nyong gawin. Yan, ito yung kagandahan dito sa aming mga kalupaan kasi as in, ikaw po yung masusunod. Yan. Ito na may patag na patag, tabing-tabi po siya ng sementadong barangay road. Yan. May mga tanim na siya. Pagka gusto mo mag-avail ng medyo may view deck pa siya. Sa may likod po, sa may bandang likod nito, meron po siyang overlooking. Pagka sa harap ka naman, pwedeng pwede ka mag-business kasi ito po'y daanan talaga siya. Ito po'y tourist spot. Yan, daanan po ito ng mga pupunta ng Maramo River. Then, ito po yung napakarami na namin mga property dito. As in talaga kung mag-business ka dito, ito po yung napakasentro kasi malapit na malapit lang po ito sa aming Bernardino Farm, Lara Farm, Aquino Farm at saka Esguerra Farm yan. So halos katabi lang po ito. Ito'y napakaganda, patag na patag. So bali, lahat naman po ito ay kakalsadahan. Ang tatamaan lang ng kalsada na yung puno, yun lang ang matatanggal. Pero itong mga ano, itong hindi tatamaan, sa inyo na po yan. So kung ano po yung nakikita nyo, yan na po mismo ang property. At saka ito, ang kagandahan po dito, hindi ka pa pumupunta, hindi ka pa nagre-reserve, may muhon na agad yung lote mo. Yes, may muhon na po agad. So hindi tayo mangangapa, hindi na natin hanapin kung saan banda yung property mo. Pag nakapag 30% ka na, yan, nakapag 30% payment ka na, pwedeng pwede ka na magtayo ng business mo dito. So ang bilis ng balik ng investment mo. Kung gusto mo na talagang magnegosyo, pwedeng pwede na po. Pagka ika-cash mo naman, automatic napakalaki po ng discount mo. Pagka bilisan mo naman ang pagbayad, discounted ka pa rin. So ito po yung property. Ayan, ito po yung aming tabing-tabi po siya ng farm lot namin na Bernardino Farm. Yan, ang dami na rin po dito mga nakatayong mga kabahayan. So hindi po siya liblib. May kuryente po dito, may source po ng tubig. Napakalakas po ng signal dito at saka meron na rin pong internet. Yan. So kung gusto nyo po maghanap ng mga property sa mga magulang nyo, pang retirement nila, pag gusto nila ng medyo sariwang hangin. Ito yung pinaka the best na mai-offer ko po sa inyo dahil sobrang accessible po nito. Simula po dito sa Quirino Highway, dire-diretsuhin nyo lang po itong paahon lang po siya, papunta lang po siya ng Bitbit River. Dire-diretsuhin nyo lang. Pag pupunta po kayo ng Bitbit River, madadaanan nyo po itong San Mateo Norzagaray, Barangay San Mateo. So ito po ay kompleto na rin. Ito po ay may community, mayroon na siyang market. Kitang-kita nyo naman, naglalakihan po yung mga kabahayan po dito. At saka ang kagandahan po dito, sariwa yung hangin. Wala pong mga factory po dito, mga nakatayo. As in, pinaka the best, parang ang sarap huminga po dito. Ito po yung pinaka-market namin dito. Yan. So, pagka mag-grocery po kayo, kompleto na po dito. Mayroon po ditong grocery store. Ayan. Mayroon po ditong Alfamart. Mayroon namang palengke. Mayroon mga botika. Hardware. Mayroon din hardware po dito. So, halos kompleto na rin po dito. Itong palengke na to, mga 5 minutes, 2 to 5 minutes simula lang dito sa aming property. So, napakalapit lang po nito. Dire-diretsuhin mo lang ito bago ka makarating ng property. So, pagka nakita mo na itong I love San Mateo. Yan. Pagka nakita mo na yan, pag nagbiyahe ka, kumaliwa ka na po. Yan, kumaliwa ka na. Kasi pag kumanan ka, papunta ka po ng Ipo Dam dyan. Yan. So, dire-diretsuhin mo lang ito. Kumaliwa ka na. Kita nyo naman, pwede po kayo bumili ng mga ulam dyan, merienda. O, diba? So, napakaganda po dito. Hindi po kami liblib. As in, kahit gabihin po kayo, may mga street light po dito. Kumbaga, hindi po nakakatakot yung area kasi parang galing ka pa rin, parang nasa syudad ka pa rin. As in, damang-dama mo pa rin na hindi ka lumayo, hindi ka pumunta ng probinsya. So, ayan na po, ito na po yung property natin at welcome na welcome po lahat dito. Yan, may trabaho ka man o wala, hindi na po namin kailangan ng mga proof of income para makapag-avail. Muli po, ako po ang inyong Ahenteng Bisaya.